Gihingusgan ang pag-ampo sa mga supporters ni Kanhi City Mayor Jonas Cortez sa panghinaot nga mahinayon yun siya sa pagdagan sa umaabot eleksyon. Ang live report ni Nico Sereno. Ni... Yes, may nagpahigayon og prayer brigade kini mga supporters ug mga community leaders sa Mandawi City samtang nagpaabot sa desisyon sa Korte Suprema sa ilang gipasaka nga petisyon. Sugod ni atong lunes, nagtapok ang mga supporters o community leaders ni Kanji City Mayor Jonas Cortez. Nagpahigayon sila o prayer brigade sa lain-laing kabaranggayan. Nag-candle lighting, nag-rosaryo o nangalia, nga dunggon ang ilang mga pag Gilusad nila kini atul sa pagsugod na sa pag sa mga balota nga gamiton sa umaabot ng eleksyon. O plano nila, padayunon kini hangtod pa unya sa sesyon sa Supreme Court kundi in gipangaliyang dunggon ang ilang petisyon. Kahinumduman, sa miaging simana, midangup sa labang hukmanan si Cortes sa tinguhang mapabiling makadagan sa eleksyon karong Mayo gihimo nila kini human gibasura sa Comelec Unbank ug mipagawas na og certificate of finality sa pagkansilar sa certificate of candidacy sa kanhi opisyal nunot sa giingong material og false representation sa pagfill up sa iyang COC mosalig tas labang mga mm -hmm. kada kada wa komo sa pag-ampo. we try also to explain to our leaders na wapag yung usang nga nidaop sa sa mahal nga birhen nga iyang gibalibaran. Gidasig sa mga opisyales, paabuton pa ang desisyon sa Korte Suprema ni ini nga nanghinaot silang mupabor sa ilang kampo. At lang both ang moral and also ang ilahang faith ba. Mm -hmm. Just to keep the faith and trust ka you know, uh, mm -hmm. na ginoo. Na pa Supreme Court and uh, we believe that justice prevails. May sa impormasyon nga nadawat sa kampo ni Cortes sunod si mana, kuno mag-resume mag kining Supreme Court Unbank. Alang silang session may o kinang ipanghinaot nila nga Anang pag sesyon sa Korte Suprema makahatag na o niya kini og resolusyon ni atong gipasaka nga petisyon nila. May? Dagan salamat, Nico Sereno.